Finally ay nagsalita na ang aktres at vlogger na si Ivana Alawi kaugnay sa pagkakatanggal issue sa kanya sa teleseryeng Batang Quiapo. Nilinaw na ni Ivana ang tunay na dahilan kung bakit talaga siya mawawala na sa teleserye. Matatanda ang viral ngayon si Ivana matapos ang di umano'y pag-a-attitude niya sa set ng Batang Quiapo na naging dahilan daw para tanggalin siya ni Coco Martin sa hit teleserye. Ayon sa nauna ng ulat, madalas daw absent si Ivana at bukod tangi daw siyang hindi pumapayag mag-extend ng taping kahit na kailangan sa eksena. At ngayon nga ay nagsalita na si Ivana Alawi through her talent manager. Sinupalpal niya ang mga akusasyon ng attitude problem daw niya sa Batang Quiapo. Totoo daw na aalis na si Bubbles, pero wala daw katotohanan na nag-a-attitude siya doon. Palagi daw siyang absent dahil marami siyang commitment. Tatlong buwan lang daw dapat ang itatagal niya sa Batang Quiapo, pero tumagal lang sa kahilingan na din ni Coco Martin. Narito ang statement ng kampo ni Ivana Alawi patungkol sa issue. From the very start, three months lang dapat talaga ang kanyang pag-i-stay sa nasabing teleserye. Three months ang kanilang napagkasunduan at umokay si Ivana. Pero dahil nag-click ang tambalan ni Bubbles at ni Tanggol, na-extend ng na-extend at nadagdagan pa ng maraming taping. Hanggang sa hindi na po kinaya ng schedule bilang meron din pong mga prior commitment si Ivana sa mga shoots, vlogs and et cetera na naoohan ng kanyang management, hindi nakakayanin talaga ni Ivana. So ayon na nga mismo sa kampo ni Ivana Alawi, tatlong buwan lang pala dapat ang ilalagi ng karakter ni Ivana na si Bubbles sa Batang Quiapo. Pero dahil maganda ang chemistry nila ni Coco Martin, na-extend na na na-extend. Alam daw ng kampo ni Coco ang sitwasyon na marami na siyang commitments after three months at hindi na siya makakapag-focus sa shooting. So totoo yung sinabi ng P A na madalas siyang absent sa taping, pero mali ang sinabi niyang dahil sa pag-a-attitude ito. Siguro naghanap muna talaga ng ipapalit kay Bubbles ang management ng Batang Quiapo at nakahanap na nga sila sa katauhan naman ng misteryosong Mask Rider na hinihinalang ang G M A actress daw na si Kim Domingo. So dahil nakahanap na sila ng papalit ay malaya nang makaka-exit si Ivana Alawi sa teleserye. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Wala naman ata ding magtatagal na leading lady dyan sa Batang Quiapo. Ilang years ba nila balak patagalin ang Batang Quiapo now baka higitan pa ang Ang Probinsyano? And same scenario, madaming ipapasok na new cast slash leading ladies. But please spare Ara Davao. May something off kay Ivana talaga. I don't know what specifically. Buti nagva-vlog siya in case tumumal ang acting career. Sa pagva-vlog naman talaga siya sumikat. Wala naman kumukuha sa kanya before nung hindi pa umingay pagva-vlog niya. Siya nagpauso nung sando ligo sa car. Lol, if you only knew. Tamad pa yan mag-promote nung movie nila ni Vice. Pinaringgan na nga. Normal na niya yan. Parang Vic Sotto yan dati na kung sino yung sikat or sexy or trend or basta type niya, gagawin niyang leading lady.